Sa panahon ngayon, karamihan sa mga lalaki ay nagmamadaling magpahayag ng nararamdaman, pero ang hindi nila alam, ang tahimik na lalaki, ang misteryosong lalaki, ang mas nakakaakit sa mga babae. Ang mga babae ay likas na curious, at kapag hindi ka madaling basahin, nagsisimula silang magtanong sa sarili nila, ano kaya ang iniisip niya? At di nila alam, unti-unti mo na silang nabubuo sa isip nila. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano maging mysterious na lalaki. Isang uri ng lalaking hindi kailangang magpakita ng emosyon para magmukhang malakas, matatag, ang nakakaintriga. Ang ganitong uri ng lalaki ay hindi kailangan ng sobrang salita. Sapat na ang kanyang presensya para maramdaman ng iba ang kanyang aura ng kapangyarihan. Iintindihin natin dito kung paano ginagamit ng mga alpha at mga manipulator ang silence at emotional control bilang sandata. Paano nila pinapaisip ang babae, pinapahabol sa kanila, at pinapaikot ang mga sitwasyon sa pamamagitan lang ng disiplina at emosyonal na kalmado. Marami ang nagkakamali sa pag-aakalang pagiging tahimik ay kahinaan, pero ang totoo, ito ay anyo ng control. Kapag hindi mo agad pinapakita ang nasa loob mo, ikaw ang may kapangyarihang magpasya kung kailan mo ito ibubunyag. Kaya kung gusto mong matutunan kung paano maging lalaking may misteryo, karisma at kontrol, manatili ka sa video na ito dahil ibabahagi ko ang mga teknik ng mga lalaking hindi kailanman kailangang magpanggap dahil ang mismong katahimikan nila ay isa ng sandata. Number one. Panatilihin ang katahimikan bilang sandata. Ang unang sikreto ng pagiging mysterious na lalaki ay ang kakayahang manahimik sa gitna ng ingay. Kapag ang karamihan ay nagmamadaling magsalita para mapansin, ikaw dapat ang lalaking marunong maghintay. Dahil sa katahimikan nabubuo ang tensyon, at sa tensyon, nagsisimula ang curiosity. Kapag hindi mo agad sinasabi ang lahat tungkol sa'yo, nagiging palaisipan ka. Hindi nila alam kung ano ang nasa isip mo, kung ano ang tunay mong nararamdaman, o kung ano ang plano mo, at doon sila naaadik. Ang misteryo ay hindi tungkol sa pagtatago, kundi sa kontroladong pagbibigay ng impormasyon. Pipiliin mo kung kailan magsalita at kailan manahimik. Isipin mo ang mga lalaking may presensyang malakas kahit walang sinasabi, mga lalaking kayang pasunurin ang iba sa simpleng tingin. Dahil ang lalaking hindi agad nagre-react ay lalaking hindi madaling basahin. And sa mundo ng dark psychology, ang hindi nababasa ay may kapangyarihan. Kaya kung gusto mong maging lalaking hinahanap pero hindi kayang hulihin, sanayin mong maging komportable sa katahimikan. Dahil minsan, ang hindi mo sinasabi ay mas malakas pa sa kahit anong salitang kaya mong bitawan. Number two. Kontrolin ang iyong mukha at reaksyon. Isa sa mga sikreto ng mga mysterious na lalaki ay ang hindi mo mababasa kung ano ang nasa isip nila. Kapag marunong kang magtago ng emosyon, ng galit, saya, o kaba, nagiging mahirap hulaan ang tunay mong nararamdaman at diyan nagsisimula ang intrigue. Kapag may babae o taong sumusubok basahin ka, pero hindi nila makita kung natutuwa ka o naiirita, mas lalo silang naaakit.
Kasi gusto nilang intindihin ka, gusto nilang ma-decode ka. Sa psychology, ito ang tinatawag ta na emotional ambiguity. At ito ay nakakapukaw ng curiosity. Hindi mo kailangang maging bato. Ang kailangan mo lang ay emotional discipline. Halimbawa, kapag may nag-flirt sa'yo, huwag kang agad ngumiti. Tingnan mo lang siya, konting smirk, tapos alis. Sa ganitong paraan, nagiiwan ka ng tanong sa isip niya. Ano kaya iniisip niya? Ang lalaking kontrolado ang emosyon ay hindi mahina, siya ay mapanganib. Dahil hindi siya madaling galitin, hindi siya madaling basahin, at hindi siya madaling manipulahin. Kaya kung gusto mong maging misteryosong lalaki, magsimula sa simpleng bagay, kontrolin ang iyong reaksyon. Number three, huwag kang laging available. Isa sa mga dahilan kung bakit nawawala ang misteryo ng isang lalaki ay dahil lagi siyang nandyan. Laging online, laging sumasagot agad, laging may oras. Pero tandaan mo, ang sobrang availability ay nakakababa ng halaga. Kapag alam ng babae o ng ibang tao na madali kang maabot, nawawala ang thrill sa'yo. Ang mga mysterious na lalaki, marunong magtago ng oras at atensyon. Hindi sila agad sumasagot sa chat. Hindi sila laging nag-a-update at hindi nila ipinapakita lahat ng ginagawa nila. Bakit? Dahil gusto nilang magkaroon ng element of curiosity. Yung tipong iisipin ng babae, saan kaya siya ngayon? O bakit di siya nagre-reply? Sa dark psychology, ito ay tinatawag na presence of absence. Ang kawalan mo minsan, mas malakas pa sa presensya mo. Dahil doon nagsisimula ang emotional investment. Pinapaisip mo siya. Pinaparamdam mong may puwang ka na hindi niya basta makuha. Hindi ito tungkol sa pagiging pa-hard to get. Ito ay tungkol sa value projection. Kapag pinapakita mong may sarili kang mundo, may sarili kang misyon, at hindi umiikot ang buhay mo sa kanya, doon ka nagiging kaakit-akit. Kaya kung gusto mong maging misteryosong lalaki, tandaan mo, minsan, ang hindi pagpapakita ay mas epektibo kaysa sa pagpapa-impress. Sa tahimik mong presensya, nararamdaman nilang iba ka. Number four, panatilihin ang malalim na pag-iisip, depth over display. Ang tunay na misteryosong lalaki ay hindi kailangang magyabang o ipagsigawan ang lahat ng alam niya. Tahimik siya pero kapag nagsalita, may laman. Kapag nagkwento, may lalim. At kapag nagbigay ng opinyon, parang may bigat. Hindi dahil gusto niyang magpa-impress, kundi dahil pinipili niyang magsalita lang kapag may saysay. Ang mga babae o kahit sino man ay naa-attract sa ganitong uri ng lalaki dahil mahirap siyang basahin. Hindi mo alam kung ano ang nasa isip niya pero gusto mong malaman. Yan ang power ng mystery through intellect. Sa dark psychology, tinatawag itong intellectual intrigue. Mas gusto ng tao ang taong may lalim kaysa sa taong puro palabas. Ang sikreto dito ay hindi pagiging matalino lang, kundi pagiging observant. Tinitingnan mo ang kilos ng tao, pinapakinggan mo ang sinasabi nila, at hinuhuli mo ang hindi nila sinasabi. Dahil doon, mas nagiging tahimik ka, pero mas matalas ang dating mo. Kapag marunong kang magbasa ng sitwasyon, marunong kang magpigil, at marunong kang mag-isip bago magsalita, nagiging rare presence ka. Sa panahon ngayon na lahat gustong marinig, Ang lalaking marunong manahimik ay nagiging kakaiba. Tandaan mo, hindi kailangang maraming salita para mapansin ka. Minsan, isang tingin lang na may lalim at tahimik na ngiti, sapat na para hindi ka makalimutan. Number five. Limitahan ang pagpapakita ng emosyon. Emotional control is power. Ang pagiging mysterious ay hindi lang tungkol sa pananahimik o pag-iwas, kundi sa kontrol sa emosyon. Maraming lalaki ang bumabagsak sa mata ng babae dahil madali silang mabasa. Kapag seloso, halata. Kapag galit, pasigaw. Kapag gusto, sobra ang effort. Ang tunay na alpha at misteryosong lalaki ay marunong magpigil. Alam niya kung kailan lalapit at kailan mananahimik. Sa psychology, tinatawag itong emotional regulation, ang yung kakayahang pamahalaan ang nararamdaman mo para hindi ito magmukhang kahinaan. Ang isang lalaking may kontrol sa emosyon ay parang puzzle na gusto mong lutasin. Hindi mo alam kung nasaktan ba siya o kung siya lang ba talaga ang kalmado kahit sa gulo. Isipin mo ang mga karakter tulad ni John Wick o Thomas Shelby. Hindi sila kailanman sumisigaw, pero ramdam mo ang presensya nila. Hindi nila kailangang ipakita ang galit para maramdaman mong delikado silang kaaway. Dahil ang tunay na lakas, tahimik. Kapag ikaw ay marunong magtago ng emosyon, nagkakaroon ka ng psychological upper hand. Dahil habang ang iba ay naglalabas ng galit o lungkot, ikaw tahimik lang pero nag-iisip. At doon nagsisimula ang respeto. Sa modernong relasyon, ito ang sekreto. Huwag mong ipakita agad ang lahat. Huwag mong hayaan na malaman nila kung paano ka basahin. Dahil kapag hindi nila alam kung ano ang nararamdaman mo, doon sila maiintriga, doon ka nila gugustuhin malaman. Number six. Mag-iwan ng psychological space para ikaw ang hanapin nila. Ang isa sa pinakamalakas na sandata ng isang mysterious na lalaki ay ang kakayahang mawala ng hindi talaga umaalis. Ang ibig sabihin nito ay marunong kang magbigay ng espasyo, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong sa distansyang iyon, ikaw ang maiisip nila. Ay so known the dark psychology, tinatawag ito na presence of absence. Kapag palagi kang nandyan, nagiging normal ka lang sa mata ng babae. Pero kapag bigla kang hindi available, nagiging curious siya. Nasaan kaya siya? Bakit di siya nag-message? O doon nagsisimula ang attraction. Dahil ang utak ng tao ay natural na naghahanap ng bagay na biglang nawala. Gamitin mo ito sa tamang paraan. Halimbawa, kung palagi kang nagre-reply agad noon, minsan maghintay ka muna. Kung sanay siyang lagi kang nandyan, subukan mong maging busy minsan. Hindi mo kailangang magpanggap. Kailangan mo lang maglagay ng psychological balance. Tingnan mo ang mga lalaking alam kung paano kontrolin ang timing nila. Hindi sila madaling basahin, pero hindi rin sila malamig. Nandyan sila kapag kailangan, pero marunong ding mawala kapag dapat. Ang resulta, ikaw ang nagiging misteryo sa isip niya. Hindi dahil hindi ka nagpapakita, kundi dahil tuwing wala ka, dun ka niya mas naiisip. Dahil sa bawat absence mo, lumalakas ang presence mo sa isip niya. At iyon ang tunay na diskarte ng isang lalaking may tahimik na kapangyarihan.
Number seven. Huwag mong ibahagi lahat. Piliin lang ang alam nila tungkol sa'yo. Isa sa pinakamahalagang katangian ng isang mysterious na lalaki ay ang kontrol sa impormasyon tungkol sa sarili niya. Hindi niya kailangang ipakita o ikwento ang lahat ng detalye ng buhay niya kasi alam niyang ang sikreto ay kapangyarihan. Ayon sa behavioral psychology, kapag may hindi tayo alam sa isang tao, ang utak natin ay nag-iimbento ng mga posibilidad. Kaya kung marunong kang pumili kung anong parte ng sarili mo ang ipapakita, mas nagiging intriguing ka. Halimbawa, kapag tinanong ka ng babae tungkol sa nakaraan mo, huwag mong sagutin ng diretsahan lahat. Mag-iwan ka ng bitin o curious gap, isang tanong na siya mismo ang gustong sagutin. Hindi ito pagiging plastic, ito ay pagiging intentional. Dahil ang misteryosong lalaki, alam niyang hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili niya sa lahat ng oras. Pinapakita lang niya kung ano ang gusto niyang makita ng iba at tahimik lang siya sa natitirang bahagi. Pansinin mo ang mga karakter tulad ni Thomas Shelby sa Peaky Blinders o si John Wick, kakaunti lang silang magsalita, pero bawat galaw nila may bigat. Hindi mo kailangang magpanggap na katulad nila, pero matutunan mo kung paano maging selective sa mga bagay na ibinabahagi mo. Dahil kapag lahat tungkol sa'yo ay madaling basahin, mawawala ang thrill. Pero kung marunong kang magtago ng ilang parte ng iyong isip at damdamin, ikaw ang magiging palaisipang gustong-gusto niyang tuklasin. At doon nagsisimula ang tunay na psychological attraction. Number eight. Laging mag-iwan ng marka bago ka umalis. Ang misteryosong lalaki ay hindi kailangang magstay ng matagal para maalala dahil bawat kilos niya may epekto. Ito ang sikreto ng mga lalaking kahit wala sa eksena, patuloy pa ring iniisip ng babae. Hindi dahil sa itsura, kundi sa impression na iniwan nila. Sa psychology, ito ang tinatawag na recency effect on mas naaalala ng tao ang huling karanasan o emosyon na iniwan mo bago ka umalis. Kaya kung marunong kang umalis sa tamang oras at mag-iwan ng damdamin o kaisipang mahirap kalimutan, magiging espesyal ka sa isip niya kahit hindi ka nagsusumikap mapansin. Halimbawa, kapag nag-uusap kayo ng babae, huwag mo hintayin na mauubos ang topic o maging awkward bago magpaalam. Umalis ka sa moment na nakakatawa pa o may tension sa pagitan ninyo. Dahil doon, maiiwan sa isip niya yung kulang, at yung kulang na yun ang magtutulak sa kanyang hanapin ka ulit. Ang mga lalaking mysterious ay hindi kailangang maghabol ng oras. Marunong silang mag-withdraw bago mawala ang spark. Dahil alam nila, ang tamang timing ng paglayo ay mas malakas kaysa kahit anong mga salitang iniwan. Isipin mo si Heath Ledger bilang Joker o si Ryan Gosling sa Drive. Hindi sila madaldal, pero bawat eksena nila may impact. Ganon ka rin dapat sa totoong buhay. Bago ka umalis, siguraduhin may naiwan kang pakiramdam. At kapag ang babae ay nasanay sa presensya mo, tapos bigla kang nawala, doon niya marirealize. Hindi pala ikaw ang hinahanap niya araw-araw, kundi yung pakiramdam ng presensya mo.
Number nine. Huwag kailanman ipakita ang lahat ng plano mo. Isa sa mga sekreto ng mga lalaking tunay na mysterious ay ang kakayahan nilang maging mahirap basahin. Hindi nila inilalatag lahat ng iniisip, plano o emosyon. Alam nilang kapag alam ng babae ang bawat galaw mo, mawawala ang thrill at mawawala rin ang respeto. Sa psychology, ito ay tinatawag na strategic ambiguity, ang sining ng pagiging malinaw, ngunit sabay na may misteryo. Gamit ito ng mga matatalinong tao at leader upang mapanatili ang interes at respeto ng iba. Kapag hindi mo agad binubunyag ang lahat, napipilitan ng babae na mag-isip, magtanong at maghabol ng sagot. Halimbawa, kapag tinanong ka ng anong plano mo ngayong weekend, hindi mo kailangang sabihin ang lahat. Pwedeng sagutin mo lang ng may gagawin lang ako, baka mag-enjoy ako doon. Simple pero intriguing. Iniwan mo siyang nagtataka kung ano yung gagawin mo at bakit parang confident kang mag-e-enjoy kahit wala siya. Yung malalaking laging nagkukwento ng lahat ng nangyayari sa buhay nila ay nagiging predictable. Pero ang mga tahimik, may konting sikreto at hindi madaling basahin. Sila ang tinatandaan at hinahabol. Tandaan mo, ang misteryo ay hindi pagiging cold kundi pagiging kontrolado. Pinipili mong ibahagi lang kung ano ang makakatulong sa imahe mong malakas, matalino at may direksyon. Kaya sa susunod na may gusto kang babae, huwag mong agad ibigay ang lahat ng sagot. Hayaan mong siya mismo ang magtanong, mag-isip at maghabol ng koneksyon. Dahil sa larong ito ng utak, ang hindi mo sinasabi, madalas mas malakas kaysa sa mga salitang binibitawan mo. Number ten. Mastery ng tahimik na kumpiyansa, silent confidence. Ang tunay na mysterious man ay hindi kailangang sumigaw para mapansin. Hindi niya kailangang magyabang, magkwento ng achievements, o pilitin ang mga tao na purihin siya. Ang lakas niya ay nasa tahimik na kumpiyansa, isang aura na nararamdaman ng kahit sino, kahit wala siyang sinasabi. Sa psychology, ito ay tinatawag na nonverbal dominance, isang uri ng power na ipinapakita sa kilos, tindig at presensya. Halimbawa, isang lalaki na diretso ang tindig, kalmado ang galaw, at hindi nagmamadaling magsalita, ay mas nakaka-attract kaysa sa lalaking puro salita pero walang composure. Kung mapapansin mo, karamihan sa mga alpha male sa totoong buhay, tulad ng mga leader, negosyante o respetadong tao, hindi sila palaging maingay. Pero pag pumasok sila sa isang lugar, ramdam mo agad ang bigat ng presensya nila. Ganun ang lakas ng silent confidence. Marta mo ay itong sanayin sa simpleng paraan. Huwag mong agad punuin ng salita ang bawat sandali. Kapag may tanong sa'yo, sagutin mo ng diretso at maikli. Kapag naglalakad ka, ayusin mo ang tindig mo. At kapag may babae kang gusto, huwag kang masyadong eager. Hayaan mong siya ang magtanong, magbasa, at maghabol ng iyong atensyon. Yung mga babaeng matatalino ay naa-attract sa ganitong klaseng lalaki, yung hindi nagpapakita ng insecurity o neediness. Dahil alam nilang ang lalaking kalmado, confident at tahimik ay lalaking alam ang halaga niya. Kaya tandaan mo, ang pinakamalakas na lalaki ay hindi kailangang magsalita para mapansin. Ang kanyang katahimikan ang mismong dahilan kung bakit siya mahirap kalimutan.
Kung marami sa mga sinabi ko ay tumama sa'yo, ibig sabihin handa ka nang magbago, handa kang maging lalaking tahimik, pero may dating, kalmado pero malakas. Ang pagiging mysterious ay hindi tungkol sa pagpapanggap, kundi sa pagkontrol ng sarili at emosyon mo. Sa mundong puno ng ingay, ikaw yung lalaki na kayang manahimik pero ramdam ng lahat ang presensya mo. Hindi mo kailangang ipakita sa social media kung gaano ka kagaling, dahil kapag totoo kang may halaga, ang mga tao mismo ang makakaramdam nun. Kaya gamitin mo ang mga natutunan mo sa video na ito para maging mas malalim, mas matatag at mas mapanganib sa tamang paraan. Ang totoong misteryosong lalaki ay hindi kailanman nagpapaliwanag, pinaparamdam niya lang kung sino siya. Kung gusto mong mas maintindihan pa ang psychology ng confidence, attraction, at dominance, mag-subscribe ka na sa Darkness of Truth. Dahil sa channel na ito, hindi lang tayo natututo, natutuklasan natin ang madilim na katotohanan ng tao.